Marami man ang pagsubok, di kakayanin Val Santos Matubang, hindi ka iiwan.
Mapagpalang tanghali po sa lahat. Kay Kuya Val, kay Ate Edna at kay Kalingap Rab, isang mapagpalang tanghali po sa bawat isa. Sa buong team ng Kalingap, isang mapagpalang tanghali po. At tayo po ay naandito tayo sa Gumaca Landing Pad, mga Kalingap. At kagagaling lang po ng bayan, at tayo po ay meron pong kinuha na biyaya na galing po kay Tita Inday PB, mga Kalingap. Tayo rin po ay bumili na ng bigas na pang-ayuda. Yan. Salamat po kay Tita Inday PB ano po sa pagsuporta niyo po dito po sa amin sa Gumaca Landing Pad. Salamat po sa blessing. Siyempre, salamat po kay Kuya Val Santos Matubang, kay Ate Edna Vlogs at kay Kalingap Rab at sa buong team po ng Kalingap. At eto mga Kalingap, <laughs> medyo hinihingal pa. Nanggaling po kasi tayo ng bayan ng Gumaca at bumili po tayo ng bigas na pang-ayuda natin dito, ano po. Salamat sa mga nagiging channel of blessings, ano po. At meron naman po tayo na kung saan po ay maiaabot sa ating pong malilingap dito po sa bayan ng Gumaca. Yan, marami pong salamat. At ganoon din po, salamat din po kay Ate Doldo Mundon, na si Ate Doldo Mundon din ay tumulong din po doon sa magkapatid ni Lola Gloria at Lola Librada, na kung saan po ay yan, binilhan natin ng kutsyon, ng pagkain at inabutan din natin ng pinansyal, ano po. Yan, salamat po kay Ate Doldo Mundon at ganun po kay Ma'am Christopher Misilio. Marami pong salamat sa inyo. At ganoon din po kay Sister Cynthia Kilala, marami pong salamat. Ano po, yung pong inyong binigay na bigas din, ayun po yung ating pong ibinabahagi po at ibinibigay din po sa mga napupuntahan po natin at ng mga kasama natin dito po sa Gumaca Landing Pad ng mga kapwa namin po charity vloggers. Yan, ang Lord po ang siyang magpala po sa inyo. At dalangin ko po na huwag po kayong magsasawang tumulong. Ano po? Huwag po kayong magsasawang tumulong sapagkat ang ginagawa niyo pong pagtulong, ang Lord po ang siyang magpapala sa inyo pong buhay. Kaya ito po, yung mga kalingap po. Yan, ito po mga kalingap, yung mga binili nating bigas na tig 5 kilo. At marami-raming pamilya rin po ang siyang mabibigyan po nito. Yan, salamat po sa mga nagiging channel of blessings. At syempre, kina Kuya Val, kina Ate Edna, kina Kalingap Rab, maraming salamat ano po sa Team Kalingap. At salamat sa lahat ng sumusuporta sa napakagandang advokasya po ni Kuya Val Santos Matubang. Salamat po sa mga sumusuporta, sa mga naandito po sa landing pad. Ano po. Salamat po, ang Lord po ang siyang magpala sa bawat isa po sa atin. Yan, marami pong salamat mga kalingap. Yan, marami pong salamat uli mga kalingap. At salamat po. At akin din pong ano po, inilalapit po sa inyo yung mga kasamahan ko dito sa Gumaca Landing Pad. Sina Kalingap Liga, sina Billions TV, sina Ross Oral de Mix Vlog. Yung mga kasama po natin, mga charity vlogger po dito ay yan, mga watch hour na lang po ang kanila pong ano, hinihintay para po sila po ay ma-monetize. Yan si Kalingap Liga, ang bagong deputy dito po sa Gumaca Landing Pad. At mga kasama natin, Billones TV at Ross Oral de Mix Vlog. At ang inyo pong lingkod mga kalingap, yan, pasupport po ang aming po mga YouTube channel, J Morelo Vlogs po. At syempre, sama-sama po tayo sa pagsuporta sa napakagandang advokasya po ni Kuya Val Santos Matubang. Ang mga live at premiere po ni Kuya Val, suportahan po natin, like and share po natin mga kalingap. Yan, marami pong salamat. Shout out po yan sa lahat. At yan kina Tito Mandy, Kalingap Tito Mandy, shout out. Kina Engineer Agol, kay Brother Paas, shout out po. Kina Kuya Ken's TV, Starax TV, Marius Vlog, Kalingap Gilbert, mapagpalang araw po sa inyo. At ganun din po kay Ambassador Kalingap Jose ng Pilar Sorsogon, kina Kalingap Papsi, kina Ate Mara Mara 77 Vlogs, at kay Raimundo Dacuba Vlogs. Yan, kina Broken Red, shout out. Kina Maria Cosinera, kina Rich Vlog, shout out po sa inyo. At syempre kay Mr. J, the PWD, dyan sa Mindanao. Kina Jal TV, kina Glenn SCTV, at kay Ambassador Rhea Olarte, shout out po sa bawat isa. At shout out din po yan kay Kalingap Rose. Sa mapagpalang hapon po sa inyo. At sa lahat, maging kay Tita Catherine Official, mapagpalang hapon po mga kalingap. Maraming maraming pong salamat mga kalingap, at ang Lord po ang siyang magpala sa bawat po sa atin. Tuloy-tuloy at sama-sama tayo sa paglingap na ginagawa ng Team Kalingap sa pangunguna ni Kuya Val Santos Matubang. God bless po, salamat po sa lahat ng mga sumusuporta at nagiging channel blessing po. Maraming maraming salamat. God bless sa bawat isa po sa atin. God bless Team Kalingap.
Di namin malilimutan mga mabuti mong gawa. Nakasubaybay kami lagi na handang tulungan ka.
Marami man ang pagsubok, di kakayanin niya, Val Santos Matubang. Hindi ka iiwan, taos pusong pagtulong, nakatatak na siya sa ating mga puso. Val Santos Matubang.
Napakasaya sa damdamin na merong kagaya niyang may busilak na puso. Val Santos Matubang, di malilimutan ng mga taong kanyang tinulungan. Patuloy pa rin sa kanyang adikain na nasimulan upang lalong palawakin. Lingap sa mahihirap na.